Libo-libong kawani naman ng gobyerno ang nakiisa sa fun run event ng Civil Service Commission na nagbibigay pugay sa tinaguriang servant heroes. Si Bernadette Tinoy sa detalye.
VibeRun, takbo para sa mga servant heroes. Yan ang programa na isinagawa ng Civil Service Commission. Hindi pa man sumisikat ang araw, punong-puno na ng government employees ang Quirino Grandstand sa Manila City upang magbigay suporta sa ahensya. Aabot sa 20,000 kawani ng gobyerno ang lumahok sa 3 km at 5 km run na nagmula pa sa iba't ibang lugar sa Metro Manila at karatig probinsya. Sina Sherwin Peter Sipona na mula sa Anti-Red Tape Authority o ARTA at Emil Manguera ng Department of Budget and Management, binigyang diin ang kahalagahan ng nasabing event na layo makatulong sa kapwa lingkod bayan.
Mahalaga ito para sa amin kasi aside dahil sa sobrang daming ginagawa sa work, parang yung ganitong event nakakatulong to for work-life balance. Sobrang fulfilling, physically, mentally, tsaka nakakatulong din para sa mga mamamayan.
Also advocates public service, mental health, at iba-iba pa, lalo na for wellness. Thank you sa organizing team kay Attorney Nograles dahil pinaprioritize natin ang wellness and health ng government employees. Thank you po.
Bukod sa mga government agencies, tampok din sa VibeRun ng ilang estudyante at school officials mula sa ilang state university na nakisama, nakikamay at nakitakbo bilang pakikiisa sa Philippine Civil Service Anniversary.
Almost 100 po kami. Makikita mo yung energy and enthusiasm ng mga empleyado, mga public servant. Despite of the pandemic, nandito tayo ngayon para ma-celebrate yung anniversary ng civil service.
Kasabay ng pagtakbo ng mga kalahok sa programa ng Civil Service Commission, ang layong matulungan ng pamilya ng ilang civil servants na nagbuwis ng buhay para sa bayan. Bernadette Tinoy para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.